Mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat mga idol. Uh, welcome back to my YouTube channel. Yan. Makikita nyo mga idol na wala na po tayo sa probinsya. Kami ngayon sa kasama ng asawa ko.
Kalita ay ito.
Sa mga idol, sa camera. So ngayon mga idol, ay kakatapos na po natin isang iwan ay punta po tayo sa mga idol sa isang pabrika ng karton. Yan, dati namin ako tapos trabaho. Kasama kami sa kasi pwede dito mag-asawa trabaho. Ayan mga idol, ito yung karton mga idol, yung stock natin na karton. Yan. Kakatapos na po natin mag nag-O T. Kaya nagpapahinga tayo mga idol, tapos meron tayong ah, dito ng electric fan mga idol. Yan, kasi sobrang init mga idol. Hindi natin maano yung init. Hindi natin kaya pag walang electric fan. Yun, ipapakita ko sa inyo mga idol yung ginagawa namin ngayong gabi. Yung overtime namin ngayon. Yung ginagawa namin karton. Yan, iharap ko muna yung cellphone mga idol para makita niyo. Yan mga idol, ay nakaharap na po natin yung <laughs> camera natin. Yan, ito lang kapatid ko mga idol. Yan, kapatid ko yan. Tapos ito yung ginagawa namin mga idol. Oh. Karton. Yan, ginawa namin ito mga idol. Binubuo ito namin. Ayan, marami mga idol. Oh. Yan. Yan, eh, yan pala ang kapatid ko mga idol. Matso na matso. Yun. Pasensya na kami idol na mahina ang boses natin kasi yung iba mga idol ay natutulog na. Yan, dito tayo sa ating ginagawa ng karton ngayong gabi, yung overtime natin. Yan. Ang pangalan ng po ng ang pangalan po ng box natin mga idol ay Tipas Sophia Mongo. Yan.
No? Yun, may natutulog na mga idol. Yan. Yan. Sobrang dami po mga idol. Ang ginagawa natin ng karton ng hopya box. Yan. Padulo pa mga idol. Oh. Hindi ko lang, hindi ko na, hindi, hindi, hindi na ako pupunta doon mga idol kasi may natutulog na doon. Yan. Dito, di, dito kami natutulog mga idol kasi pag, pag nandun kami sa aming kwarto mga idol ng ano, sobrang init. Kaya nandito kami sa sa taas kung saan kami gumagawa ng karton kasi maraming electric fan dito, malalaki. Yan o. At pa dun sa unahan, no. Yan o. Dito kami gumagawa mga idol sa mismong lamisa at sa dito sa dito sa kabila. At meron din sa dulo mga idol, dun sa dulo. Meron din dun sa dulo. Nakikita niyo mga idol na napawasan tayo kasi sobrang init talaga mga idol sa panahon ngayon. Yan. Inuulit ko mga idol, nandito ulit tayo sa sa Manila. Bumalik tayo sa ating dating trabaho. Kasama ko ang kasama ko. Kaya wala po tayo ngayon sa probinsya mga idol. Yung content natin mga idol ay ano na lang, ng update na lang dito sa ating trabaho. Kaya yung nag-ano ng kalabaw natin mga idol ay yung anak natin, ma, yung anak ko mga idol ang yung nag-alaga at saka nanay ko. Nanay ng asawa ko. Ayan. Dito kami gumagawa mga idol. Kaya sobrang init mga idol eh. Yun. Nang una mga idol, shoutout kay Kaori Vlogs at saka at sa mga O F W natin dyan. Sa mga ating subscriber mga idol, sa mga silent viewers, shoutout po sa inyong lahat mga idol. Yun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol, please subscribe my YouTube channel at isama nyo na rin yung notification bell para update kayo sa mga ating mga bagong upload. Yun, maraming salamat po mga idol.